Isang babaeng iniwan ng asawa dahil lang mataba raw siya, iniwan na parang basahan, kasama ang dalawang anak at walang-wala. Pero sa halip na magmalaki o maghiganti, ginawa niyang sandata ang taba niyang yon, at sa loob lang ng ilang taon, siya na ang naging pinakamasarap na kwento ng buong Pilipinas. Paano niya ginawa? Pakinggan mo, kasi baka ikaw din pala ang susunod na matapang. Sa isang maliit na barangay sa probinsya ng Quezon, kung saan ang hangin ay laging may amoy ng alat mula sa dagat, at ang mga tawa ng mga kapitbahay ay parang musika tuwing hapon, doon nagsimula ang kwento ni Lorna. Si Lorna ay hindi kagandahan sa paningin ng marami. Mataba siya, mataba ng mataba. Ang mga braso niya ay malapad, ang liig niya ay may kulubot kapag tumatawa, at ang tiyan niya ay parang unan na laging handang yumakap sa sinumang malungkot. Pero ang mga mata niya, Diyos ko, ang mga mata niya ay parang buwan sa gabi, malalim, maliwanag, at puno ng kabutihan na hindi mo makikita sa mga payat na modelo sa T. 18 taong gulang pa lang siya nang makilala niya si Ruel. Si Ruel noon ay gwapong-gwapo, matangkad, moreno, at may ngiti na parang commercial ng toothpaste. Lahat ng babae sa barangay ay nahuhumaling sa kanya. Pero si Ruel, sa hindi malamang dahilan, si Lorna ang pinili. "Lorna, ang tibay ng pagmamahal mo eh. Pakiramdam ko, kapag ikaw ang kasama ko, walang mangyayaring masama sa akin," sabi niya noon habang magkahawak kamay sila sa tabing dagat, habang ang alon ay dahan-dahang humahalik sa kanilang mga paa. At naniwala si Lorna. Buong-buo niyang ibinigay ang sarili. Walang reklamo kahit na ang pamilya niya ay mahirap lang at ang pamilya ni Ruel ay medyo may kaya. Walang reklamo kahit na siya na ang gumagawa ng lahat sa bahay, maglaba, magluto, maglinis, habang si Ruel ay abala sa trabaho bilang driver ng truck. Nagpakasal sila sa munisipyo. Simple lang ang kasal, pero para kay Lorna, ito ang pinakamagandang araw ng kanyang buhay. Suot niya ang puting bestida na tinahi ng kanyang ina, at sa harap ng Diyos at ng mga testigo, ipinangako nila ang forever. 5 taon ang lumipas. Mayroon silang dalawang anak, si Jimboy at si Princess. Si Lorna ay lalong tumaba dahil sa mga pagbubuntis. Pero mas lalo siyang gumanda sa paningin ni Ruel noon. Hanggang isang araw, nagbago ang lahat. Isang gabi, umuwi si Ruel na lasing. Umiiyak. Hawak ang cellphone, binato niya ito sa mesa. "Lorna, may iba na ako." Parang bombang sumabog sa dibdib ni Lorna. Hindi siya makapaniwala. Paulit-ulit niyang tinanong, "Sino? Sino yung babaeng yan, Ruel?" "Si Eileen. Yung bagong teller sa pawn shop. Matangkad, maputi, payat, maganda." At doon na nga niya inamin lahat. Mahal na raw niya si Eileen. Na mas masaya raw siya kapag kasama ang babae. Na nahihiya siyang iharap si Lorna sa mga kaibigan niya dahil sa itsura nito. "Mataba ka na kasi, Lorna. Hindi ka na kagaya noon. Nakakahiya." Parang pinukpok ng martilyo ang puso ni Lorna. Hindi siya umiyak noon. Nanatili siyang tahimik habang nakatingin sa labas ng bintana, habang ang mga anak nila ay natutulog sa kabilang kwarto. Kinabukasan, umalis si Ruel. Kinasama niya si Eileen. Iniwan ang bahay, ang mga anak, at si Lorna na parang basahan na hindi na kailangan. Narinig ng buong barangay. Nagsismisan ang mga kapitbahay. May nagsabi, "Buti nga sa kanya, mataba naman talaga." May nagsabi, "Kawawa naman ang mga bata." May nagsabi rin, "Tingnan mo, kahit mabait, iniwan pa rin." Pero si Lorna, hindi umiyak sa harap ng iba. Sa gabi lang, kapag natutulog na ang mga anak, doon siya umiyak sa banyo. Hinahawakan ang salamin, tinitingnan ang sarili. "Mataba ko, tama nga siya. Mataba ko. Pangit ako. Walang kwenta." Isang buwan siyang ganon. Hindi kumakain ng maayos. Pumayat siya ng kaunti, pero mas lalong lumabo ang mga mata niya sa kakaiyak. Hanggang isang gabi, habang natutulog ang mga anak, narinig niya si Jimboy na umiyak sa panaginip. "Mama, bakit po umalis si Papa? Kasi po ba mataba ka?" Parang may sumaksak sa puso ni Lorna. Doon siya natauhan. Hindi siya pwedeng ganito. Hindi para sa sarili niya, kundi para sa mga anak niya. Kinaumagahan, tumayo siya ng maaga. Nagluto ng almusal. Ginising ang mga anak na may ngiti. "At hindi tayo matatalo niyan, mga anak. Gagawin nating pinakamaganda ang buhay natin." At doon nagsimula ang pagbabago. Una niyang ginawa, tinanggap ang katawan niya. Mataba siya. Pero ito ang katawang nagluwal sa dalawang magagandang anak. Ito ang mga brasong yumakap kay Ruel noon nang mahal pa siya nito. Ito ang katawang nagtrabaho araw-araw para may makain ang pamilya. Pumunta siya sa palengke. Naghanap ng trabaho. May nakita siyang bakanteng pwesto sa karinderya ng Tia Rosa. "Tia, pwede po ba akong magluto rito? Libre ko po ang unang linggo, basta subukan niyo lang." At nang tikman ni Tia Rosa ang adobong ginawa ni Lorna, napaluha ang matanda. "Diyos ko, Lorna, ito ang pinakamasarap na adobong natikman ko sa buong buhay ko." Sa loob ng 2 buwan, puno na ang karinderya tuwing tanghalian. Lahat gustong-gusto ang luto ni Lorna. Ang specialty niya: adobong mataba, may tamang taba, malambot at puno ng lasa. Sabi niya, "Katulad ko yan, mataba, pero puno ng sarap." Dahan-dahan, nag-ipon si Lorna. Bumili ng second-hand na ref. Tapos sewing machine. Tapos mga ingredients ng maramihan. Isang taon pagkatapos iwan ni Ruel, nakapagpatayo na si Lorna ng sariling maliit na karinderya sa harap mismo ng kanilang bahay. Pinangalanan niya itong Adobong Mataba ni Lorna. At hindi lang yon. Dahil sa sobrang dami ng customer, kailangan niya ng tulong. Kaya tinanggap niya ang mga kapitbahay na walang trabaho, Mga nanay na iniwan din ng asawa, mga dalagang nabuntis ng maaga, mga lalaking gustong magbagong buhay. Naging pamilya sila. Tuwing gabi, pagkatapos magluto, nagsasalo-salo sila sa labas ng karinderya. Nagkukwentuhan. Tumatawa. Umiyak kung kailangan. Pero laging may pag-asa. 2 taon pagkatapos. Isang araw, may isang magandang babae ang pumasok sa karinderya. Payat. Maputi. Mahaba ang buhok. Suot ang mamahaling bag. Kasama si Ruel. Si Eileen at si Ruel. Tahimik silang umupo sa sulok. Si Ruel ay payat na rin ngayon, mukhang pagod at parang may sakit. Si Eileen naman ay nakatingin sa paligid na parang naasiwa. "Lorna, pahingi ng adobo," mahinang sabi ni Ruel, hindi makatingin sa mga mata ni Lorna. Ngumiti si Lorna. Malapad. Totoong ngiti. "Sage, Ruel. Special 2. Libre ko pa rin sa'yo, gaya noon." Inilagay niya sa harap nila ang pinakamasarap na adobong mataba na niluto niya kailanman. May kasamang kanin, itlog na maalat, at kamatis. Habang kumakain si Ruel, biglang napaiyak siya. "Lorna, sorry. Sorry talaga. Wala na kaming pera ni Eileen. Nauwi na yung bahay namin. Iniwan na rin ako ni Eileen, kasi wala na raw akong pera." Si Eileen naman ay nakayuko lang, walang imik. Tumingin si Lorna kay Ruel. Matagal. Malalim. "Ruel, mahal pa rin kita. Bilang ama ng mga anak ko. Pero ang pagmamahal na para sa asawa, matagal nang namatay, yon nung iniwan mo kami." Tumayo si Lorna. Tinawag ang lahat ng nagtatrabaho sa karinderya. "Mga anak, mga kaibigan, si Ruel to. Ama ng mga anak ko. Dating asawa. Ngayon, customer na lang." At doon, sa harap ng lahat, yumakap si Lorna kay Ruel bilang kaibigan. Bilang tao. "May kwarto sa likod. Pwede kang matulog doon pansamantala. May trabaho rin dito kung gusto mo. Maglinis, maghugas ng plato, kahit ano. Pero Eileen, sorry ha. Puno na ang kwarto namin sa mga babaeng tinulungan ko na. Baka sa ibang lugar ka na lang." Tahimik na umalis si Eileen. Walang imik. Pero si Ruel nanatili. At si Lorna. Sa harap ng karinderyang puno ng tao tuwing tanghalian, sa harap ng mga anak niyang masaya na at nag-aaral na mabuti, sa harap ng salamin kung saan tinitingnan niya ang sarili niya ngayon, mataba pa rin, pero malakas, maganda, at puno ng pag-ibig. Ngumiti siya. Pero hindi pa yon ang katapusan ng kwento. Dahil isang araw, may dumating na liham sa karinderya. Galing sa Maynila. May logo ng isang malaking TV network. "Nais ka naming gawing judge sa bagong cooking show. Adobong Mataba, kwento ng mga babaeng matatapang." At doon, habang hawak ni Lorna ang liham, habang nakatingala sa langit na puno ng bituin, habang naririnig ang tawa ng kanyang mga anak at ng kanyang bagong pamilya, napaluha siya. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa tagumpay. Pero teka, paano nga pala nangyari na ang isang babaeng iniwan dahil lang sa pagiging mataba, ngayon ay hinintay ng buong bansa para maging huwaran? At ano ang ginawa niya sa unang araw niya sa TV?
na ikinagulat ng buong Pilipinas. Abangan. Isang umaga sa Maynila, ang studio ng Adobong Mataba, kwento ng mga babaeng matatapang, ay puno na ng liwanag at ingay. Mga kamera, mga ilaw, mga producer na tumatakbo. Sa gitna ng lahat ng yon, nakaupo si Lorna sa judge table. Suot ang simpleng floral duster na may bulaklak na rosas, buhok na kabun, at sa leeg ay nakasabit ang apron na may nakasulat na, "Mataba pero malakas." Sa harap niya, tatlong contestant, tatlong babaeng may kanya-kanyang kwento ng paghihirap, ng pag-iwan, ng pagbangon. Ang hamon, gumawa ng adobo na magpapakita ng kanilang lakas. Pero bago pa man magsimula ang actual cooking, may isang bagay na ginawa si Lorna na hindi inaasahan ng kahit sino, hindi ng producers, hindi ng live audience, at lalong hindi ng milyon-milyong nanonood sa TV at sa YouTube. Tumayo siya. Kinuha ang mikropono at humarap sa buong studio. "Sandali po muna," mahinang sabi niya, pero ramdam ng lahat ang bigat ng boses niya. "Bago po tayo magluto, may sasabihin lang po ako." Tahimik ang buong studio. Kahit ang host, si Miss Carla, sikat na sikat na TV personality, natigilan. "Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin dito. Totoo po, mataba ko. Mataba ko noon, mataba ko ngayon, at mataba pa rin ako bukas. Pero hindi po yon ang kwento ko." Huminga siya ng malalim. Nakita ng kamera ang pagtulo ng luha sa pisngi niya, pero ngumiti siya. "Ang kwento ko, hindi tungkol sa paghihiganti. Hindi tungkol sa pagpapapayat para patunayan ang sarili. Hindi rin tungkol sa paghihintay na magsisi ang mga umiwan sa atin." Biglang may nag-umpisang umiyak sa audience. Isang babae. Tapos isa pa. Tapos marami na. "Ang kwento ko, tungkol sa pagtanggap. Na kahit anong itsura mo, kahit anong sabihin ng iba, may halaga ka. Na ang taba ko, hindi po hadlang. Ginawa ko pong lakas yon. Ginawa ko pong dahilan para tumayo tuwing bumagsak ako. Ginawa ko pong sandata para protektahan ang mga anak ko, ang mga kaibigan ko, at ang sarili ko." Tumingin siya sa kamera. Parang nakatingin sa bawat babaeng nanonood sa bahay, sa karinderya, sa jeep, sa cellphone. "Kung ikaw ngayon ay iniwan, kung sinabihan kang pangit, mataba, walang kwenta, pakinggan mo to, hindi totoo 'yan." Biglang sumigaw ang buong studio. Palakpakan. Iyakan. Yakapan. At ngayon, patuloy niya habang pinupunasan ang luha, "Hindi na ako ang huhusga sa inyo. Kayo ang huhusga sa akin. Dahil ang adobong iluluto niyo ngayon, ihahanda ko sa mga anak ko mamaya. At kung masarap yan, ipapakain ko rin sa dating asawa ko na ngayon ay nagtatrabaho sa karinderya ko bilang tagahugas ng plato." Tawa. Tawang may halong luha. At doon na nagsimula ang labanan. Ang unang contestant, si Mercy, iniwan ng asawa dahil buntis siya sa pangalawang anak ng iba. Ang adobo niya ay maanghang, puno ng sili, pero matamis sa dulo. Parang buhay niya raw, masakit, pero may pag-asa. Pangalawa si Daisy, 19 years old, nabuntis, iniwan ng nobyo, pinatigil sa pag-aaral.
Ang adobo niya ay simple lang, pero may secret ingredient, dahon na mangga mula sa puno sa likod ng bahay nila. Sabi niya, kahit mahirap, may puno pa rin akong inaasahan. At ang pangatlo, si Ruel. Si Ruel mismo ang ikatlong contestant. Pumayag siya. Sa harap ng buong bansa, naka-apron siya, nakatayo sa cooking station, at ang hamon niya, gumawa ng adobong katulad ng luto noon ni Lorna noong mahal pa sila. Habang nagluluto siya, tahimik ang buong studio. Nakatingin lang ang lahat. At habang hinalo niya ang bawang, sibuyas, at karne, nagsalita siya sa mikropono. "Lorna, alam ko, huli na para mag-sorry. Alam ko, hindi na ako karapat-dapat tawaging asawa mo. Pero kahit tagahugas na lang ako ng plato mo habang buhay, gusto ko lang makabawi." Tumingin siya kay Lorna. Basang-basa na ng luha ang mukha niya. "Ang adobo ko ngayon, hindi para manalo. Para lang maibalik yung lasa ng pagmamahal mo noon. Yung lasa na iniwan ko dahil sa kahibangan ko." At nang matikman ni Lorna ang adobo ni Ruel, tahimik siya ng matagal. Tumingin siya sa kanya. Matagal. Tapos ngumiti. "Ruel, lasang-lasa ko pa rin ang dating ikaw. Pero hindi na to ang adobong hinintay ko." Tumayo siya. Nilapitan ang tatlong contestant. "At ang panalo ngayon, lahat kayo." Biglang may naglabas ng confetti. Sigawan. Iyakan. Yakapan. Pero ang pinakamalaking gulat, sa dulo ng show, in-announce ng host: "At dahil sa inyo pong lahat, ang adobong mataba ni Lorna ay magkakaroon ng sariling TV show tuwing Linggo ng umaga. At ang unang episode, ikakasal uli si Lorna." Nagtilihan lahat. Pero hindi kay Ruel. Sa harap ng buong bansa, lumuhod si Lorna, sa harap ng dalawang anak nila, si Jimboy at si Princess, na ngayon ay 12 at 10 years old, at sa harap ng buong pamilya niya sa karinderya. "Mga anak, mga kaibigan, ako po si Lorna. Mataba. Malakas. At ngayon, handa na akong magpakasal uli." Tumingin siya sa langit. "Sa sarili ko." At doon, sa harap ng milyon-milyong nanonood, isinuot niya sa sariling daliri ang singsing na gawa sa silver spoon na hinulma ng isang dating customer niyang panday. "At ang lalaking pipiliin ko, habang buhay ako rin." Iyakan. Tawang may luha. Yakapan na parang walang bukas. At habang tinatapos ang show, habang yakap-yakap ni Lorna ang lahat ng contestant, ang mga anak niya, ang mga kaibigan niya, may isang text message na dumating sa cellphone niya. Mula sa hindi kilalang numero. "Lorna, ako to si Eileen. Nakita ko ang show. Salamat, dahil kahit iniwan mo ako noon sa labas ng karinderya mo, naintindihan ko na ngayon. Natuto akong tumayo mag-isa. Salamat sa lesson mo. Mataba ka man o hindi, ikaw ang pinakamagandang babaeng nakilala ko." At doon, sa gitna ng studio, sa gitna ng liwanag at luha at palakpakan, ngumiti si Lorna. Hindi dahil nanalo siya, kundi dahil naintindihan niya na sa wakas, ang tunay na forever ay yung ibinibigay mo sa sarili mo. Pero teka, paano nga pala nag-umpisa ang nationwide chain ng adobong mataba ni Lorna?
na ngayon ay may 87 branches mula Aparri hanggang Jolo? At sino yung misteryosong investor na lihim na sumusuporta sa kanya mula pa noong unang buwan niya sa karinderya? At bakit, tuwing may bagong branch na magbubukas, may isang matandang babae na laging nakaupo sa sulok, umiiyak habang kumakain ng adobo, at may hawak na lumang litrato nina Lorna at Ruel noong kasal pa sila? Abangan ang huling lihim na hindi pa nasasabi kahit kanino. 5 taon na ang nakalipas mula nang umere ang unang episode ng Adobong Mataba, Linggo ng Pag-asa. 5 taon mula nang isuot ni Lorna ang singsing na gawa sa kutsara sa sariling daliri. 5 taon mula nang maging pambansang huwaran siya ng mga babaeng iniwan, niloko, sinaktan, pero tumayo pa rin. Ngayon, mayroon ng 87 branches ng Adobong Mataba ni Lorna sa buong Pilipinas. Mayroon sa mall, mayroon sa palengke, mayroon pa sa loob ng mga terminal ng bus. Sa bawat branch, may nakasulat sa pader na malaking-malaking letra. Mataba ka man o payat, mahalaga ka. Kain tayo. At sa bawat branch, may isang tradisyon. Kapag Linggo ng umaga, libre ang adobo sa lahat ng single mom na may dalang anak. Walang tanong, walang resibo, kain lang. Pero sa likod ng lahat ng tagumpay na yon, may isang lihim na hindi pa nasasabi ni Lorna kahit kanino, kahit sa mga anak niya, kahit kay Ruel na hanggang ngayon ay tagahugas pa rin ng plato sa unang-una nilang karinderya sa Quezon. Tuwing may bagong branch na magbubukas, may isang matandang babae na laging naroon. Nakaputing saya, nakasombrerong payong, at may hawak na maliit na supot na papel. Upo siya sa pinakasulok, mag-o-order ng isang adobong mataba na walang kanin, at kakain ng dahan-dahan habang nakatingin sa malayo. Tapos kapag natapos na, iiwan niya sa mesa ang lumang litrato. Litrato nina Lorna at Ruel noong kasal sila sa munisipyo, noong pareho pa silang payat at masaya. Sa loob ng 5 taon, 87 beses na niya yon ginawa. 87 branches. 87 litrato. Walang nagsasalita. Walang nakakaalam kung sino siya. Hanggang isang araw, sa pagbubukas ng ika-88 branch sa Davao City, nandun na naman ang matanda. Pero sa pagkakataong yon, hindi na siya umupo sa sulok. Hinintay niya si Lorna sa labas ng bagong karinderya, pagkatapos ng ribbon cutting, pagkatapos ng mga interview sa TV, pagkatapos ng mga yakap at luha ng mga taga-suporta. "Lorna," mahinang tawag niya. Lumingon si Lorna. At doon siya natigilan. Kahit matanda na, kahit kulubot na ang mukha, kahit puti na ang buhok, kilala niya ang mga mata na yon. Inay. Si Aling Rosa, ang ina ni Ruel. Ang biyena ni Lorna na noon ay ayaw na ayaw sa kanya. Noon, noong kasal nila ni Ruel, sinabi ni Aling Rosa sa harap ng lahat, Hindi bagay sa anak ko, yang matabang yan. Magkakahiya lang yan sa pamilya natin." Noon, nang iwan siya ni Ruel, narinig ni Lorna na sinabi raw ng biyenan, "Buti nga. Hindi naman talaga para kay Ruel yan." Pero ngayon, nakatayo sa harap niya ang matandang yon, basang-basa ng luha, hawak ang lumang supot na papel. "Lorna, anak," nanginginig ang boses niya. "Patawarin mo ako." At doon, sa harap ng bagong karinderya, sa harap ng mga kamera, na hindi na nakakaalam na may drama pang nangyayari, yumakap si Aling Rosa kay Lorna. Mahigpit, parang hindi na bibitaw. "5 taon akong gumagala, anak. 5 taon akong pumupunta sa bawat branch mo. 5 taon ko nang gustong mag-sorry. Pero takot ako. Takot akong baka itaboy mo ako. Takot akong baka masaktan lang kita ulit." Hinawakan ni Aling Rosa ang mukha ni Lorna. "Noong una kitang makita sa tea, noong sinabi mong, mataba ako pero malakas, parang sinaksak ang puso ko. Kasi ako yung unang nagsabi sa'yo na pangit ka. Ako yung unang nagtulak kay Ruel palayo sa'yo." Umiyak siya ng malakas. "At alam mo ba kung sino ang unang-unang nagbigay ng pera para maipatayo tong unang karinderya mo?" Natigilan si Lorna. "Ako yon, anak. Ako yung nagpadala ng envelope na may 50,000, walang pangalan. Kada buwan, ako yung nagpapadala ng pera sa bank account mo na hindi mo alam kung kanino galing. Ako yung misteryosong investor mo." Hindi makapaniwala si Lorna. Nanginginig ang mga kamay niya. "Bakit, inay, bakit mo ginawa yon?" Dahan-dahang ngumiti si Aling Rosa, kahit basang-basa ng luha. "Kasi noong iwan ka ni Ruel, noong makita kong nag-isa ka na lang sa mga anak mo, doon ko lang na-realize, hindi ikaw ang naging mali sa pamilya namin. Kami yon. Ako yon. Ako ang naging mababaw, ako ang naging mapagmataas, ako ang nagturo kay Ruel na mas mahalaga ang itsura kaysa sa puso." Hinawakan niya ang kamay ni Lorna. "At noong makita ko kung paano ka tumayo, paano mo tinanggap ang sarili mo, paano mo tinulungan ang ibang babae, doon ko naintindihan na ikaw pala ang pinakamagandang babaeng pwedeng naging asawa ng anak ko. At ikaw, ang pinakamagandang anak na hindi ko naging deserving." At doon, sa harap ng bagong karinderya sa Davao, sa harap ng dagat na nakamasid, sa harap ng langit na parang umiiyak kasama nila, yumakap si Lorna kay Aling Rosa. Hindi bilang biyenan, kundi bilang ina. At sa gabi ring yon, sa unang-una nilang karinderya sa Quezon, nagkaroon ng reunion. Si Lorna, si Ruel, si Jimboy at Princess na ngayon ay teenagers na. Ang buong pamilya ng karinderya. At si Aling Rosa na ngayon ay naka-apron, nakatayo sa tabi ni Ruel, sabay na naghuhugas ng plato. At habang naghuhugas sila, habang tumutulo ang sabon sa mga kamay nila, sabi ni Aling Rosa, "Ruel, anak, simula ngayon, ako na ang maghuhugas ng plato mo. Kasi ako, yung may pinakamaruming kamay sa lahat ng to." Tumawa silang lahat. Tumawa ng malakas. Tumawa ng may luha. At sa labas ng karinderya, habang nakatingala si Lorna sa mga bituin, may isang babae na lumapit sa kanya. Pamilyar ang mukha. Payat. Maputi. Ngayon ay may buhok na maikli na at may mga kulay abo. Si Eileen. Hawak niya ang isang maliit na bata. Mga 3 taong gulang. "Lorna," mahina niyang sabi. "Pwede ba kaming kumain? Libre ba pa rin sa mga single mom?" Ngumiti si Lorna. Walang galit. Walang hinanakit. "Siyempre naman. Pasok kayo." At habang kumakain si Eileen at ang anak niya, habang nakatingin siya sa paligid, kay Ruel, kay Aling Rosa, sa mga anak ni Lorna na masaya, umiyak siya. "Salamat, Lorna. Salamat kasi kahit minsan akong naging kabit, tinanggap mo pa rin ako bilang tao." Tumingin si Lorna sa kanya. Matagal. "At salamat din sa'yo, Eileen. Kasi kung hindi mo ako iniwan noon sa labas ng karinderya, baka hindi ko pa natutunan na ang tunay na pagmamahal, hindi hinintay. Ibinibigay mo sa sarili mo, at ibinibigay mo rin sa iba, kahit gaano kasakit ang nakaraan." At sa gabing yon, sa ilalim ng buwan na parang ngiti ni Lorna noon pa noong una siyang umibig, nagsalo-salo silang lahat. Ang dating asawa, ang dating kabit, ang dating biyenang mapangmata, ang mga anak, ang mga kaibigan. At si Lorna, mataba pa rin, malakas pa rin, maganda pa rin. At doon na natapos ang kwento. Hindi sa paghihiganti, hindi sa pagpapapaya, hindi sa pagbabalik ng dating pag-ibig, kundi sa pagtanggap, sa pagpapatawad, sa pagmamahal na hindi na kailangang ipaliwanag pa. At sa wakas, naintindihan ni Lorna na ang tunay na forever ay yung kayang yakapin kahit ang mga taong dating sumira sa'yo. Kaya kung ikaw ngayon ay nasaktan, iniwan, sinabihang walang kwenta, tandaan mo si Lorna. Mataba man siya o hindi, siya pa rin ang naging pinakamalaking pag-ibig ng buong Pilipinas. At ikaw, kaya mo rin yan. Kaya natin yan. Salamat sa pakikinig. Kung may luha ka pa sa mga mata mo, punasan mo na. Kasi bukas, magluluto na ulit tayo ng adobo. At sa pagkakataong to, ikaw naman ang magiging matapang. At sa gabing yon, sa ilalim ng buwan na parang ngiti ni Lorna noon pa noong una siyang umibig, nagsalo-salo silang lahat. Ang dating asawa, ang dating kabit, ang dating biyenang mapangmata, ang mga anak, ang mga kaibigan. At si Lorna, mataba pa rin, malakas pa rin, maganda pa rin sa mga matang nakakita na ng tunay niyang halaga. Walang nagsasalita ng matagal. Tanging tunog lang ng mga kutsara sa plato, tawa ng mga bata, at mahinang hagulgol ng mga matatanda na unti-unti nang natutuyo ang luha. Habang kumakain, tumingin si Lorna sa langit. May bituin na kumukurap-kurap, parang kinukumusta siya. At sa kauna-unahang pagkakataon pagkatapos ng lahat ng sakit, hindi na siya nagtanong ng, "Bakit ako?" o "Kung sana." Sa halip, ngumiti siya at bumulong. "Salamat, Panginoon, kasi hindi mo ako binigyan ng madaling kwento. Binigyan mo ako ng kwentong may saysay." Tapos tumayo siya. Kinuha ang basong may tubig. Itinaas. "Sa lahat ng nasa mesa na to, sa lahat ng dating sumira sa akin, At sa lahat ng tinulungan ko at tinulungan ako, para sa inyo to. Ininom niya ang tubig ng todo. Salamat kasi nandito pa tayo. Buhay pa. Magkasama pa. At bukas, magbubukas na naman ang karinderya natin. May mga bagong single mom na darating. May mga bagong luha na pupunasan. May mga bagong tiyan na bubusugin. At tayo, tayo pa rin ang magsasalo. Tumayo rin si Ruel. Nanginginig ang kamay. Itinaas din ang baso niya. Para kay Lorna, ang babaeng hindi ko deserved noon. Pero binigyan pa rin ako ng upuan sa mesa niya ngayon. Si Eileen naman, habang yakap-yakap ang anak niya, tumango lang. Ngumiti. May luha, pero may kapayapaan na rin. At si Aling Rosa, ang dating kontrabida ng kwento, tumayo ng matigas ang tuhod kahit matanda na. Itinaas ang baso. Para sa anak kong hindi ko pinalad na maging ina noon, pero naging ina ng buong bayan ngayon. Sabay-sabay nilang ininom. At doon na natapos ang kwento. Hindi sa paghihiganti. Hindi sa pagpapapaya. Hindi sa fairy tale na nagkabalikan sila. Kundi sa pagtanggap, sa pagpapatawad, sa pagmamahal na hindi na kailangang ipaliwanag pa. At kung may isang aral lang na maiiwan si Lorna sa'yo ngayong gabi na to, habang pinapakinggan mo to sa cellphone mo, sa dilim ng kwarto mo, o habang naghihintay ng jeep, ito yon. Huwag mong hintayin na mahalin ka ng iba bago mo mahalin ang sarili mo. Huwag mong hintayin na mag-sorry sila bago ka maging malaya. At huwag mong hintayin na maging payat ka o maging perpekto bago ka maniwala na karapat-dapat ka sa masaya. Kahit mataba ka, kahit iniwan ka, kahit sinaktan ka, kahit ikaw pa ang nagkamali noon. May adobo pa bukas. May bukas pa. At ikaw, kaya mo yan. Salamat sa pakikinig. Punasan mo na ang luha mo. Bukas, magluluto na ulit tayo ng buhay. Adobong mataba man yan, o adobong matapang. Ika nga ni Lorna. Mataba ka man o payat, mahal ka. Kain tayo.